Going home.
Tatawa.
Diyan tayo man-shortcut sa bahay? Hindi na sa highway? Okay, man-shortcut kami dito. Papuntang bahay. I think this way.
Hmm? Pwede rin dito, malapit eh. Hindi ikot tayo pa ganun.
Ito.
Ang layo pa.
Are you sure? Oh, tama. Dito na.
Ito na, pinalayo mo pa. Okay lang, naglal naglalakad tayo eh.
Hindi kasi highway yun eh, di ba? Parehas tayong maliligaw. <laughs>
Highway nga, eh, mga pauwi ka.
Hindi, sa gitna tayo. Mga bahay dito. Mga nakasarado. Hindi uso dito ang marites.
Tahimik.
Tahimik. Wala dito yung mare.
Maganda pala dito, tahimik oh. Ganda.
Meron akong adobo, bigyan kita.
Maganda pa ng parkingan.
Ha?
Pantay, parkingan maganda.
Dito wala.
Tulad ito, ganda. Maganda siya. Ang ganda, ilang kwarto? Dalawa.
Hindi namin alam kung saan ang pauwi. <laughs> Na-shortcut kami.
Saan mo lalaki?
Ang mga bahay dito ay magkakamukha. Kung saan kami lalabas. Siguro doon na.
Isang design ng bahay dito, no?
Iisa design ng bahay. Mm, ayun na, malapit na tayo.
Eh.
Kaway ka na kaway. Ito na ko.
Yeah. Yes. Candidate for ano? For governor.
Eh, no. Oh. Ayan.
Yeah. Ang tahimik talaga dito. Oh, mga tao parang tulog na talaga. Kami lang ang gising. Ang, ang Asian talagang gising pa pag ganitong oras. Pero sa oras dito ay, what time is it?
Swerte nito, King.
What time is it na?
Aga pa. Ang corner ang ganda ko.
Ano nga? Anong oras na?
Mag-alas nuwebe.
nine o'clock ng gabi pero may araw pa.
Ayan, ano, ang ganda dito corner.
May araw pa.
Ang ano niya.
Tama, doon tayo?
Hmm.
O dito shortcut.
Pero dito palabas to.
Tahimik. Paano ba nito lang ang madidinig mo dito? <laughs> Ayun na yata likod natin eh.
Hindi pa ah.
Di ba ba yun? Magkakamukha kasi bahay dito.
Ah. Tayo.
Ba't diyan ka dadaan? Shortcut. Sarap magbike, ano? Ganda ng ano nila. Oh my God. Nadinig niyo po ba yun? <laughs> Yan, yan ang, yan ang advantage na nag-walking. <laughs> Lumalabas ang masamang hangin.
Saan natin? Baka manaligaw na tayo.
Ayan.
Tingnan mo yung bakod natin sa likod.
Ayun na nga eh.
Andiyan na yung bakod niya. Ganda dito, no? Tahimik ah. Pinagpawisan ba ka ba? Hindi.
Hindi pa nga eh.
<laughs> Paano malamig?
Parang malamig eh.
Malamig ang hangin. Paano kami pagpapawisan?
Nagugutom ako.
<laughs> Oh my God. Nakakahiya.
Ay, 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 ano ba yan?
Sensor.
Hindi mo mahiya.
<laughs> Itong asawa ko, grabe. Kengkoy. Sabagay, maganda yan kasi nag-walking siya. Lumabas ang masamang hangin.
Oo, kasama-sama espiritu.
<laughs> Ang daming mas, ang dami niyang masamang hangin. Ito na ba yun?
Ah. Bakit tayo mo kumuha? Ay, ay, ay.
Ito na ba yung sa atin? Ah, sa likod natin.
Hindi, ayun.
Ano sa kabilang side? Oo nga, ano. Ayun na yung highway.
Oh, ayan ang Marco. Yan, nagwawagi siya kasama yung papi niya.
Dogs.
<laughs>
Ang lamig.
Kala ko kambing yung, kala ko kambing yung hila-hila niya.
Hindi tayo nagdala ng jacket eh. Andun ang highway.
Tawag ka ng ganda. Go, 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 go.
Subdivision na. Lapit na kami sa bahay.
Diba? Sarap ng ano, katawan natin. Mamaya, sarap ng tulog, sarap ng tulog natin ito.
Ha? Hmm. Nagugutom nga ako. <laughs>
Masarap ng tulog natin mamaya.
Hmm, nakapag-walking din na. Hmm.
Hindi ka naman pinagpapawisan, sweetheart. Parang useless ang walking natin eh. Walang pawis. Kasi malamig. <laughs> Ang lamig ngayon ay para kang nasa, para kang bang nasa Baguio to o mas malamig? Mas malamig, ano? Mas malamig sa Baguio.
Malamig dito.
Oo, super lamig. Lalo na pag nag-snow, oh, super lamig. Pero ngayon, hindi naman siya masyadong malamig na malamig. Pero malamig na rin sa amin.
Oh, tangina.
<laughs> Bilisan mo. <laughs> Para sandali lang ang lakad natin. Yan. Garden. Pilas. Now we are entering in Valencia Drive. Ito ang aming mailbox. Malapit na kami.
Wala pa si Chris.
Hmm?
Wala pa si Chris. Yes. Wala pa, oh.
Ay, akala ko may tatawid tayo sa Walmart.
Dala natin sakyan.
Kasi baka abutan tayo ng ulan, ano.
Kasi, sabi mo, kanina ten.
eleven o'clock, uulan eh. <laughs> Ay, ten pala, ten.
<laughs> Talaga ito.
No, ten. Eh, nine na eh.
Wala pa.
Baka abutan tayo ng ulan. Hmm, kapag walking din at least. Kahit man lang, ilang minuto ba yung walking natin? May one hour ba?
May kulang-kulang.
Hmm, kulang-kulang one hour. Okay na. Para matanggal ang aming mga taba na natutulog.
I'm a bulldog.
Kasi hindi kami pinapawisan dito. Inis. Nandito na kami. Hmm. Sakay na kami sa aming sasakyan.
Ano dyan?